Uy, gising na. Uy.
Anong oras na ba?
Mag-alas 4 na, gising na.
Hmm? Mag-alas 4 ng hapon?
Ah.
Hmm. Bilib ako dun sa mga lalaki. Doon sa ibang mga lalaki.
Ah.
Bilib ako sa kanila.
Na?
Kahit na gigising sila ng maaga.
Ah.
Pagising nila, pogi pa rin sila, bad trip sila. Samantalang ako gigising hapon na. Ang sakit na ng likod ko.
Ah.
Sakit ng likod ko. Sila pagising nila, pogi pa rin sila kahit maaga sila nagigising.
Ah.
Kung hapon na nagising.
Ah.
Sakit ng likod ko. Nakaka-bad trip sila, no? Grabe sila. Pagising nila, pogi pa rin. Naku. Hapon nagising ko. Sakit ng likod ko.
Ano ba nangyari? Halika.
Bakit? Tawa ka. Hmm.